Welcome back to our channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakaimportanteng balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Isang mahalagang update ang lumabas nitong September 8, 2025 mula sa MaxDefense PH. Sa kanilang X post, kinumpirma na natapos na pala nitong February 2025 ang installation ng Hunter 2.0 passive at active hull-mounted sonar system sa lahat ng tatlong Del Pilar class patrol frigates ng Philippine Navy. Ibig sabihin, mula sa pagiging simpleng patrol ships, nagkaroon na sila ng kakayahang makadetect at mag-track ng submarine threats. Para sa isang hukbong dagat na matagal nang hirap sa anti-submarine warfare, isa itong good news na hindi pwedeng balewalain. Pero bago tayo magsimula, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Bago natin talakayin ang significance ng sonar upgrade, balik muna tayo sa history ng Del Pilar class. Tatlong barko ang kabilang dito, BRP Gregorio del Pilar, PS-15, BRP Ramon Alcaraz, PS-16, at BRP Andres Bonifacio, PS-17. Dating US Coast Guard Hamilton-class cutters ang mga ito, itinayo pa noong dekada 1960s at 1970s. Nang mapasa kamay ng Philippine Navy, sila ang pinakamalaking surface assets ng bansa bago pa dumating ang Jose Rizal class frigates. Pero dahil original design nila ay para sa Coast Guard duties, kulang sila sa sensors at armas. Sa mahabang panahon, mas bagay silang tawaging offshore patrol vessels, OPVs, kaysa full-fledged frigates. Magaling sila sa long-range patrol, pero kulang sa capability laban sa mga modernong threats gaya ng submarino. Ano ang Hunter 2.0 sonar? Ang sonar system na kinabit ay tinatawag na Hunter 2.0, isang kombinasyon ng passive at active sonar technology. Passive sonar, nakikinig lang ito sa tunog ng target, gaya ng makina o propeller ng submarine. Silent mode siya, at hindi agad nadidetect na may nag-oobserba. Active sonar, nagpapadala ng ping o sound pulse, at sinusukat ang echo para makita kung may submarine o ibang object sa ilalim ng dagat.
Mas effective, pero mas madaling mahuli na ginagamit mo ito. Sa pamamagitan ng sonar na ito, nagkaroon ng kakayahan ng Del Pilar class na makakita at makilala ang submarine presence sa kanilang operating areas. Bakit importante ang submarine detection? Submarines ang isa sa pinakamalaking threat sa maritime domain. Ang China ay may malawak na fleet ng nuclear at diesel-electric submarines. Ang Vietnam at Indonesia, parehong may submarino na ginagamit sa kanilang depensa. Samantalang ang Pilipinas, hanggang ngayon wala pang sariling submarine program na operational. Kung walang sonar, bulag ang isang barko laban sa submarino. Ngayon, kahit papaano, kaya nang magsilbing unang linya ng detection ng Del Pilar class. Pero kailangan din nating maging realistic. May kakulangan pa rin ang Del Pilar class. Wala silang towed array sonar, na mas tahimik at mas malawak ang range ng detection. Wala silang ASW weapons tulad ng lightweight torpedoes o ASROC-type rockets. Ang kaya lang nilang gawin ay i-detect ang target at i-relay ang impormasyon sa ibang mas advanced na assets. Kaya masasabi natin, nakakita man sila ng submarine, hindi nila ito kayang labanan mag-isa. Ano ang value nito sa Navy? Kahit detection lang ang role nila, hindi ito maliit na bagay. Una, nagiging deterrent ito. Alam ng potential adversary na may posibilidad silang madetect, kaya mas nag-iingat sila. Ikalawa, malaking force multiplier. Kung makakita sila ng submarine, agad itong maipapasa sa Jose Rizal class frigates, ASW helicopters, o kahit sa mga kaalyado tulad ng US at Japan. Ikatlo, nagbibigay ito ng bagong operational relevance sa tatlong barkong matagal nang tinuturing na underarmed. Ngayon, may silbi silang tunay na bahagi ng Integrated Defense System. Bahagi rin ito ng mas malawak na modernization efforts ng Armed Forces of the Philippines. Nasa Horizon 3 na tayo ng modernization program. Para sa Navy, kabilang sa target ang mas modernong frigates, corvettes, at eventually ang unang Philippine submarines. Habang hinihintay pa ang mga bagong acquisitions, kailangang i-maximize ang mga existing platforms. Sa pamamagitan ng sonar upgrade, ang Del Pilar class ay hindi lang basta patrol vessels, kundi nagiging parte ng maritime surveillance at anti-submarine network. Kung itutuloy pa ang upgrades, pwedeng idagdag sa Del Pilar class ang isa, towed array sonar para sa long-range detection. Dalawa, lightweight torpedoes o ASW rocket systems para magkaroon sila ng ngipin.
Tatlo, full integration sa naval data link networks para real-time ang sharing ng detection data. Sa ganitong paraan, kahit luma na ang hull ng mga barko, magagamit pa rin sila ng husto. Tatlong aspeto ang strategic value ng sonar upgrade na ito. Surveillance: mas malawak ang kakayahan ng Philippine Navy na magbantay sa karagatan. Deterrence: ipinapakita na hindi bulag ang Pilipinas laban sa submarines. Allied operations: mas nagiging useful ang Del Pilar class kapag kasama sa joint exercises at patrols. Sa kabuuan, ang sonar upgrade ng Del Pilar class frigates ay isang mahalagang milestone para sa Philippine Navy. Totoo, kulang pa rin sila sa armas. Totoo rin na hindi ito sapat para maging full ASW platforms. Pero hindi maikakaila na nagkaroon sila ng bagong gamit, ang makita at mabantayan ang submarine sa ating karagatan. Kung detection is half the battle, masasabi natin na nag-level up ang ating Navy. At para sa isang bansang naghahabol pa lang sa modernization, bawat ganitong hakbang ay napakahalaga. Ngayon, hindi na basta under-armed patrol ships ang Del Pilar class. Mas tama nang tawagin silang submarine watchers ng Philippine Navy. Hindi man sila ang papatay sa kalaban, sila ang magbibigay ng babala para protektahan ang ating bayan. Kung tutuusin, ang kwento ng Del Pilar class upgrade ay magandang halimbawa kung paano kahit lumang barko, pwedeng bigyan ng bagong buhay sa pamamagitan ng tamang teknolohiya. Ang tanong ngayon, magiging tuloy-tuloy kaya ang ganitong klase ng upgrades, o hihinto lang kapag dumating ang mas modernong barko? Sa huli, nasa liderato at pondo pa rin nakasalalay kung hanggang saan ang mararating ng modernization ng Philippine Navy. Ano sa tingin ninyo? Dapat bang bigyan pa ng armas ang Del Pilar class, o sapat na na may sonar sila? E-comment nyo sa ibaba ang inyong opinyon.